Nagpakita rin yung rhinos, mga ka-all goods. Ah, all goods. Nagpakita rin siya sa akin.
Siya din sa'yo?
Ah, pistachio rin. Pwedeng ikaw? Hmm. Dahil mainit ang panahon, tara mag-ice cream tayo habang naglalakad dito sa Warsaw Zoo.
No.
Eh, wala na yung rhinos na naman. Mailap yung rhinos eh. Ah. Oh. Oh. Cheers para kay Brown Lady at sa amin. Sarap. Hmm, tawag mo. Tuto. Yeah. Slow. Magkano na? Hindi ko alam kung saan, hindi ko alam kung magla-live ako o magre-record na lang ako, mga ka-all goods eh. So dami kasing tao eh. Dalawang cellphone yung hawak ko kanina eh. Kaya nag-live ako saglit, pero kinat ko rin siya mga ka-all goods. Kaya edit-edit ko na lang mga ka-all goods. <laughs> So sobrang daming tao. Grabe, ngayon lang to. Yung first time kong nakapasok dito pero karambola yung mga tao doon eh. Oh. Mga ka-all goods. At si Brown Lady yan, oh, kumakain-kain lang eh. Ah. Kadamong tao, kadamo. Sa next. Ito, quadra. Puro puno naman. Ano tayo? Ay, yung ano, yung mahabang dila. Tayo. Yung kumakain ng mga insect. Yung mahabang dila. Amphibian. Saan na yun?
Uh, saan siya? Ayun. Ito natin sa loob. Doon siya. Tulog eh. Napagod. Napagod kaya tulog siya. Seryoso si Brown Lady.
Giraffe, giraffe.
Binabasa niya pa. Giraffe. Oops. Kitang-kita ah.
Mm, ganda.
Mga giraffe. <clears throat> Ito yung tinatawag na hayop na umiinom. Long neck. <laughs> Ito daw yung mga hayop na ma- mahilig uminom. Long neck. All goods. Ganda nung ano. Hindi nila makain yung damo sa ano, sa baba kasi nga ang hirap hirap silang yumuko. <laughs> Long neck nga eh. Ang dami nila ano. Zoom natin. Zoom pa natin. Zoom pa natin para makita nyo mga ka-all goods. Oh, ayan, apat yan. Mga totoong ano yan, giraffe. Kumakain pa yung isa oh. Oh. Ah, mga ka-all goods. Ayan, parang kitang-kita mga ka-all goods. Grabe. Sobrang tao. Sa, sa sobrang daming tao mga ka-all goods, siksikan na tong zoo. Nagkataon kasi, nagkataon kasi mga ka-all goods na Labor Day, holiday nila. Kaya mga ka-all goods, tingnan nyo naman kung gaano karaming tao yan mga ka-all goods. Ah, dito na kami sa giraffe section mga ka-all goods. Ang bilis kasi maglakad, di Brown Lady? Akala mo nagmamadali. Ayan tayo sa mga unggoy. Ayan tayo sa mga unggoy. Ah, tapos na. Ito, ano ba to? Usa, usa. Hmm, baho. Ah, mga unggoy.
Lumabas tayo, mga all goods. <laughs> Masakit sa ilong eh. Mabaho yung loob. Mabaho sa loob, hindi mo matitiis. <laughs> Hindi ko na sinama si Brown Lady kasi baka hindi niya matiis yung amoy sa loob. <laughs> Kasi yung unang pinasukan, pinasukan namin, mabaho rin yung loob. Eh, sabi ko, wag na. <laughs> Huwag na siyang pumasok sa loob, mga all goods. Eh, hinintay niyo na lang ako sa labas, mga all goods. Ito siya, oh, ito, ito, ito. Ayan, yung nasa loob. Ayan, ayan siya. Unggoy monkey.
Ayun mga ka-all goods.
Oo. Tasmania ba to? Ayan, mga all goods. Ang cute to.
Вижу, вижу, вон там. Вон и вот, вон, вон. Видишь, Андрей?
Sa usa tayo, usa, mga ka-all goods. Usa.
Jakieś śliczne bongo. Ma rogi? Duże. No mi czapkę. Jakie duże rogi.
Ang bilis maglakad ni Brown Lady. Isang tingin lang, alis na agad. Diba? Parang mga malibot. Sa sobrang lawak ba naman ito? Hanggang doon yan. Mga ka-all goods. Ayun, nauuna lagi sa akin si Brown Lady. Sarap ng buhay. Palangoy-langoy. O, sabi ko sa'yo, lalapit yan dito eh. O, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, see? Oh.